So yun mga kaasang, andito na naman ako at ayun nga, magbablog tayo dito sa ating farm. At ayun, pakita ko sa inyo yung mga updates dito, no? At kung ano nangyari. Actually, hindi ko pa nasilip kung ano yung mga dapat ko silipin dito dahil medyo busy. At ayun, tignan natin kung anong meron dito. Update ko rin kayo. At kung ano yung makukuha ko mga isda. Baka meron na akong pwedeng kunin dito para mabenta natin. Alright. So yung mga kaasang, ikutan lang natin to saglit, no? Kasi ito, kakalagay pa lang ng tubig ni Papa dyan kasi ngayon pa lang naayos yung tubig dito. So meron ng tubig dito, walang laman na isda. Meron pa tubig dito, hindi pa puno, wala pa rin laman na isda. Pati yung dalawang pool natin dyan, wala pa rin laman. Pati ito, mga walang laman. Ito, mga walang laman. Ito, ito walang laman. Ito, mga laman. So ayan muna. Tapos yung mga red balloon, ano mga red balloon? Mga red swordtail natin, ayan, marami pa rin. Kita nyo ba? Medyo mahirap lang ipakita kasi nagre-reflect yung sky. Yung red, tsaka yung ating tricolor, ito, marami pa rin yung mga fry na nakita natin noong nakaraan, lumalaki na, nagiging juvie size. Ayan, di pa kami nagwalis. Baka mamaya magreklamo na naman kayo. Hindi pa ako nagwawalis. Aray, wala kaming ginagawa eh. Tapos dito, H B Blue. H B Blue. Wala na yata. Ano to eh, puro ano na to eh. <laughs> Matagal ko na sinasabi na kailangan ko i-restart o reset. Hindi pa nare-reset. Dito yung ating uh, red lace. Ito yung mga red lace natin, no. Uh, nakikita ko sa red lace natin ngayon, uh, lumaki na yung mga fry, pero parang puro female yung nakikita kong isda. Uh, meron pang male pero ano pa to, mga wala pa tong ano, hindi pa to pwede ibenta, maliliit pa. Mga red lace natin dito, yung ating yellow lace. Yellow lace, nasa na yung yellow lace? Nakita ko na yun eh, noong nakaraan eh. Ang dami kasing duckweed. Basta may isang pares dyan na ano, albino. <laughs> Albino yellow lace. Dito yung mga ano natin, crayfish. Ito may E B M pa ata ako dito. Kaya mga E B M natin. Try ko kumuha niya kung meron ng good size dyan. E B M dito yung may red balloon platy ako nilagay dito eh. Napakarami kasi itong duckweed. Nasaan na yung red balloon platy? Hindi ko na makita. Ito ano, tuxedo koi. Ayan, dito pa naman yung tuxedo koi. Kasi ito, King Cobra. Yellow King Cobra.
Dito mga chops. Tapos ano, kasama nila yung mga, ano ba tawag dyan, crayfish. Lumaki na daw yung mga crayfish eh. Tingnan natin kung malaki na nga. Try natin kumuha ng crayfish. Wala naman. Wala namang laman. Katakot, baka biglang may halimaw na crayfish eh. Ito. Ay, maliit-liit. Putik. Putik ah. Mga ganito na. Yung craylings to dati na maliit talaga eh. Ngayon ko lang nasilip. Eh, malaki na. Pwede na pambenta nga to. one inch. Dito yung mga chops. Dito merong breeder size. Tsaka may mga craylings. Ay, craylings din pala to. Ang dami na pala namin craylings. Yun oh. May mga craylings din dito. Ayan. Kinalat lang ni Papa yan eh. Ayan, kita na sa camera oh. Kasi laki na ng gapi. Tapos yung chops dito yung koi eh. Koi, tuxedo ko ito pero chops na rin yan. Pinaghalo-halo ni Papa kasi. <laughs> Pinaghalo-halo yung mga gapi. Yan, may chops tayo dyan. Dito raw meron pa na crayfish. Dito ako kumuha nung inuwi ko sa bahay nung nakaraan. Kaya tingin ko malalaki na to mga to. Ayan, ang laki na. Ay! Mga ano to, mga one inch din. Ay, mas malaki yun. Ayan, kukunin ko na daw to lahat eh. Uwi ko na sa bahay. Tingnan natin kung wala akong mahuli ah. Matalon eh. Ayaw na magpakita. Ayan o, ayan o. Aray, aray, aray. Sumisipit ka na. Mas malalaki to. one inch. Eh, mga ganito guys, fifty, fifty pieces. fifty pesos ang benta ko dyan sa ganyan. Tsaka pag lumaki pa sila ng konti, aray ko, sinisipit ako. Tapang mo ah. So ayan, magkukuha tayo niyan mamaya, mga ten to twenty pieces siguro. Sa mga breeders natin dito. Ayan o. Yan dyan yung mga breeders natin, oh. Laki oh. Female. Tapos kengkong. Daming kengkong. Dito naman tayo sa mga guppies. Ito mga guppies medyo mahirap ipakita. Dito naglagay ako ng Dumbo ear, ayan o, Dumbo ear. Binidyohan ko pa nga to sa reels eh. Dumbo ear, wala pa ako nakikitang fry. Na yung kapartner mo dyan.
Ang daming dahon. Ayun yung kapartner niya. Nandito pa yung kapartner niya. Pero walang fry. Dito naman, Purple Dragon. Nandito pa yung mga breeders. Kaya may mga fry ito. Maganda, maraming fry. Ang daming fry. Palalaki na lang natin. Ayan o. Ang daming fry. Tapos dito yung mga R D S S natin. Kamusta na kayo R D S S? Ayan, naglalaki na yung mga fry dati. Tapos yung mga breeders natin nandito pa rin. Ayun, madami-dami pa rin naman. Madami-dami pa rin sila dyan. Kaya na lang natin lumaki. Dito wala. Dito nagtira ako dito ng ano eh. Uh, ano ba tawag dito? Trio. O, naging apat na sila. <laughs> May isang fry eh. Ayun o. Naging dalawang pair ng ano, ng tawag dito, albino full platinum. Uh, tingin ko mag-aanak na to, mataba. Baka pagbalik natin dito may mga fry na yan. Dito tuxedo koi. Ang dami natin tuxedo koi. Pilihan na lang natin mga tuxedo koi. Dito yung full gold. Uh, konti lang yung full gold eh. Oh, nandito pa. Ayun, dito pa. May female pa. Saan yung male mo? Asan yung male natin na full gold? Hindi na rin ako masyado nag-ano dito sa full gold eh. Nag-focus eh. Parang di ako natuwa doon sa kulay. Parang mag-isa ka na lang dyan. Hindi ko makita yung ano. Tanggalin na nga natin itong ano to. Para makita ang male ah. Ito ay ah, ano ba to? Purple Dragon. Eh, isa lang yung male na nakikita ko. Madilim eh. Yan, mga mga juvie size. Kita mo mga juvie size, mga fry, meron din. Ayan. Hindi masyado makita eh. Dito, nakalagay dito, ay nakalimutan ko na. Parang P-dirt din yata ang nilagay ko dito. Yung mga fry na natira. P-dirt. Wala na akong makita. Walang lumalangoy. Dito, M S S B T. Yan, M S S B T. Yung mga fry. Tingnan natin kung lalaki. Mga fry. Dito ay hindi ko na rin maalala. Wala kasi mga ano.
Parang A F R yata yun nandito, hindi ko na makita. Hindi ko na makita. Ito yung ating H B Red. Natanggal ko na itong mga to. Ayoko na yan. H B Red, yan, kukuha tayo H B Red kasi inuwi kong H B Red. Naibenta ko na. So, kuha tayo ulit yung mamaya. H B Red, H B White. Itong kabila, H B White. Breeders na lang yung iniwan ko dito. Ayan, konti lang. Dito, R D S S. Madami ito nung nakaraan eh. R D S S, tanggalin na natin to. Ayoko na yan. Ayoko na ng homewood. Lapitin sa ano yan eh. Lapitin ng Dragonfly Nymph. Ayan. So dito, meron dito R D S S. Parang puro female yung nakikita ko. R D S S ba yan? Parang hindi oh. Dito H B Blue. Oh. Dami ko H B Blue. Yan, pwede na tayo kumuha dyan. H B Blue. H B Blue dito. Ito marami rin to na nakaraan. Ayan, may mga fry pa ulit. Ah, mga ano to, mga tawag dito. Lagi ko nakakalimutan. Purple Dragon. Ayan, Purple Dragon. Sa ilalim. Ayan, ganyan kalalaki. Hindi mapakita pag ganito eh. Purple Dragon, yun ang lalaki oh, sa ilalim. Mga ano, breeders. Dito naman, Dumbo Ear Mosaic. Dumbo Ear. Ayan, maliliit pa yung Dumbo Ear dito. Ang tagal lumaki. Para mas mabilis sa bahay ah. Ito mga Dumbo Ear din. Ayan, Dumbo Ear. Ito M S S B T. Tama ba? Ayan, M S S B T. Mga fry to dati, lumaki na ngayon. M S S B T. Dito, hindi ko na maalala kung anong meron dito. Para H B Blue din ata to. Ito may fry, hindi ko alam. <laughs> Puro hindi alam eh, no? Ang dilim. H B Red yata nilagay ko dito eh. Ang laki no, H B Red. H B Red nga. Naglagay ako H B Red dito. Dito naman, Blue Panda. Dami pa rin naman. Blue Panda dito, ano rin to eh, Dumbo Ear din to eh. Dumbo Ear. May maingay doon. Dito, naglagay ako dito ng breeder din na H B Red.
Hindi ko makita. Hindi ko alam kung nandiyan pa. So ayun guys, no, kung mapapansin nyo, wala akong ano, P-dot koi dito kasi nilagay ko lahat yun doon. Pero nung nagbagyo nga eh, na-wash out. So wala tong laman, hindi ko pa rin nalalagyan. At ngayon inisip ko kung ano na ilalagay ko dyan kasi may tubig na yun nandun, may tubig na. Mas maganda sana koi P-dot pa rin. Pero yung mga koi P-dot kasi nasa bahay. So mag-uwi ako ng ano, mga iba't ibang strain pa. Kung titignan ko may, may bebenta na ako dyan. Tapos ipopost ko na lang sa aking Facebook sa mga gustong tumingin o gustong bumili. Sa Facebook nyo ako i-message kasi mas mabilis ako mag-reply doon. Alright? So yung mga kaasang, sana nag-enjoy kayo sa ating farm visit at sa mga gustong bumili sa akin ng guppies, yon sa Facebook ko, Hendrix Backyard T V. Follow nyo lang ako doon. Tapos ayun, tapusin na natin ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out. Woo, lakas ng hangin. Paangat. Umangat eh.